Isang uh, magandang hapon po, isang magandang gabi sa inyo lahat. Uh, it's a breaking news. Nakatakas po sa Pilipinas ang uh, pinaghahanap na pugante na si dating Mayor Alice Guo. Ito po ay kinonfirm at uh, ipinahayag ni Senator Risa Hontiveros sa Senado. Yan po. Bago po tayo magpatuloy, uh, gusto ko pong i-shout out ang aking mga subscribers and uh, followers. Shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyong panunod po sa akin, sa aking mga new um, uh, subscribers at kahit po sa aking mga dati ng uh, subscribers, marami pong salamat sa inyong uh, pagsuporta kay Manong Rey-Ban. Yan po. So, uh, balikan na po natin ang uh, breaking news na kitang-kita po natin, nadinig natin sa boses ni Senator Risa Hontiveros that she was upset and disappointed dahil nga po nakalusot. Nalusutan po tayo ni Guo Huaping o ang dating mayor ng Bamban Tarlac. Nakalusot po siya at uh, medyo medyo may tinutumbok po yung pananalita ni uh, Senator Risa Hontiveros na ang tingin niya po ay uh, parang may kaugnayan po dito ang ano or may involvement po sa kanyang pagkakatakas ang mga tao sa gobyerno. So hindi po natin alam kung uh, ang Bureau of Immigration ang dapat uh, ma-held responsible dyan o ang kapulisan. Hindi po natin alam. Pero sigurado, maliwanag. At uh, ayon po kay Senator Risa Hontiveros na hindi niya magagawa ito or it, this won't happen kung walang tutulong sa pugante. So ibig sabihin, merong nagpatakas. Merong nagpatakas sa kanya. And she made it. Nagsucceed po siya. At uh, ayon po sa kanyang informante na si Guo Huaping ay nakalabas noong July eighteen. At nagbiyahe nga po siya mula Pilipinas uh, sa gabi ng July seventeen. At dumiretso sa Malaysia and then finally sa Singapore. At noong July twenty-eight, ang kanyang parents ay nagbiyahe, umalis ng China para mag-meet sila sa Singapore. So, there was a reunion sa kanya, kanila po mga pamilya sa Singapore. So, nakatakas, nakalusot po yan.
Mga kababayan, uh, this is very uh, disappointing and uh, I can see uh, uh, Senator Risa Hontiveros that she was angered too. Galit, galit siya sa, sa balita na to na nakalusot. Nalusutan po tayo ni Alice Guo. Ang problema po sa ating uh, gobyerno, ito po ang malalang problema sa Pilipinas, na kung bakit ang mga taong dapat na gumagawa ng kanilang trabaho, bakit napakadali nilang ano, uh, masuhulan at kumapit sa pera. Madali po silang uh, madala sa kislap ng salapi. Kaya kung sila'y sinuhulan, kahit na illegal na po yung kanilang gagawin ay gagawin talaga, kakagat po sila, kapit sa patalim. So, uh, ang tinitignan po natin dyan na may, maybe, you know, this is only a speculation, but maybe ang kapulisan, ang kapulisan ng maaring o kaya yung mga yeah, pulis sa mga ports. At marami din po nagsasabi, mga speculations na maaring sa Southern Philippines po ang uh, exit point ni Alice Guo dahil andun nga po ang kanyang mga best friends, ang kanyang mga kaibigan sa Southern Philippines. To be specific, sa Davao. Yan po ang uh, naririnig po nating sinasabi ng karamihan. Kaya mga kababayan, nakaka-frustrate dahil isang tao na niloko tayo, isang uh, dayuhan na naging mayor sa ating lupain, at uh, after ng uh, kanyang panluloko sa atin, nakalusot. Ang uh, tingin ko po dito ay maaring uh, dahil may pera po siya, meron po siyang kakayahang magbayad. Ang tingin ko po dito ay uh, nagbayad siya. Nagbayad siya para palusutin, to let her go. Yan ang basa po natin, maliwanag po yan. Yan lang po ang tanging paraan para makalusot ka po is kailangan mong magbigay, magbigay ng pera. Yan po ang uh, uh, posibleng ginawa nila. Sila po ay uh, nagsuhol na naman. Ito po ay sakit ng mga Pilipino. Ang suhol. At tinatanggap naman po ng ating mga, uh, mga tao sa gobyerno. Hindi lang po mga kapulisan. At hindi naman po natin nilalahat. Pero marami po sa ating mga Empleyado sa gobyerno na makakita lang ng kislap ng salapi is talagang bumibigay po sila. So, uh, sad to say na ito po ay isang realidad. At hindi ko naman nilalahat. Pero marami. Marami sa ating mga kababayang nasa gobyerno, nagtatrabaho, makakita lang ng uh, kislap ng uh, pera at salapi, talagang kakagat, talagang bibigay. Ganyan po. Titignan po natin, siguro meron na namang investigasyon na gagawin ni Senator Risa dito kung uh, paano i-trace kung sino ba ang dapat uh, managot sa pagkakatakas ni uh, dating Mayor Alice Guo. Dapat po na ano, may dapat panagutin at dapat na banatan ang ating kababayan na nagpatakas, kung sino man yan, na nagpatakas kay Alice Guo. So kung sa Mindanao, hindi kaya sa, you know, mahirap sa Luzon, mahirap gawin sa Visayas, pero most likely, yan nga sa Mindanao nangyari ang pagtakas na ito. Talagang uh, hindi ito mangyayari kung walang tutulong sa kanya. Hindi niya kayang mag-isa ang uh, mag-escape. Sigurado pong may tumulong sa kanya. Kaya mga kababayan, ito po ang isang pangit na sakit na natin mga Pilipino. Madaling suhulan, bayaran mo lang ng pera, kumakagat na. Marami po mga instances. Kagaya po sa Davao Region, yung mga peking birth certificates, mga Chinese nationals nakakakuha ng mga birth certificates. Dahil po binayaran, may pera silang pambayad. At isa pa, merong, uh, meron silang ninong sa Davao Region. Meron silang kapit, kaya doon nila ginawa ang, uh, ang uh, anomalya na to. Siguradong meron silang kapit sa Davao. Kaya nangyari ito. Dahil kung sa Maynila, siguro baka mahirap na nilang gawin ito. Pero they found out na napakaraming cases po ng mga Chinese nationals na nakakuha ng mga dokumentos sa Davao Region. Yan. Kaya nakakasama po ng loob. Okay po sana kung nahuli natin si Alice Guo at siguradong um, mag-conduct po sila ng deeper investigation. At sigurado pong ibubunyag o ikakanta niya na sana kung sino ba ang talagang ulo ng pogo na to, sino ang mastermind, ang big boss ng mga pogo na to. Kaya lang nakalusot. Siguradong pinalusot para hindi kumanta. Yan.
Mga kababayan, dahil po sa nangyari na to, kailangang may matutunan tayong leksyon. Dapat ang gobyerno ay maging mahigpit, makasuhan dapat ng mabigat para ma-discourage po sila, para uh, hindi po nila ito gawin at hindi uulitin. Marami, marami pong kasabwat. So, this is very common in our country. Suhol, sabwatan, yan. Yung mga suhulan na yan, mga sabwatan na yan, hindi na po ito bago sa ating bayan. Isa pong sakit ng mga Pilipino. Dapat magawan ng batas na magbibigay ng mabigat na parusa sa sino mang gagawa po ng mga to sa pakikipagkutsabahan sa mga kriminal. Mga kababayan, I think nararapat din na since nangyari ito kay Alice Guo, dapat ang mga taong uh, merong uh, uh, impending warrants of arrest, dapat hang, as early as now, dapat po masubaybayan na sila. Dapat magkaroon na po ng surveillance. Dahil kung nagawa ito ni Alice Guo, yung ating po mga kababayan na suspects or yun nga, mayroon po tayong impending warrants of arrest. Kaya dapat as early as now, matutukan, magkaroon po ng surveillance. Dapat malagay po under surveillance itong mga tao na may problema sa I C C. As early as now, dapat ang mga taong involved sa Davao, ang mga taong involved sa Peking War on Drugs, dapat makita na po nila ang whereabouts or dapat alam na ng kapulisan, minomonitor na nila ang kanilang whereabouts dahil pag hindi nyo po ginawa yan, wala na. Too late, nakatakbo na sa China. Wala nang mapapanagot dahil uh, nakatakas na. As early as now. Dapat uh, silip-silipin nila dyan si Harry Roque dahil baka isa ring tumakbo yan. At ang mga masterminds sa war on drugs na yan, ilagay po natin sa surveillance para hindi po sila makatakas. As early as now. Otherwise, lulusot na naman po mga yan. At sigurado po akong uh, dyan din po sa Southern Philippines, sa Mindanao, yan po ang uh, paborito nilang uh, port of ano po, uh, exit. Diyan sila tatakas. Mga kaibigan, ito lang po muna ngayon ang aking maiksing uh, video para po ibalita ito nga pong breaking news na to na wala na. Wala na si Alice Guo, nakatakas, nakarating sa Singapore at nakipag-meet na sa kanyang pamilya. Nalusutan, nalusutan po tayo ni Alice Guo. Ang saklap, hindi po natin nabigyan ng hustisya yung mga ginawa nilang mga uh, kalukuhan sa Pilipinas. And hindi po natin Nakuha sa kanya, hindi natin napaamin kung sino ba talaga ang mga taong behind this illegal pogos para sana mapanagot din. But anyway, uh, we're still hoping na sana merong Interpol. Dahil sa tulong ng Interpol, sana po matrack down po sila sa Singapore kung member po bang Singapore. I'm not uh, really sure kung member ang Singapore. Pero sana may pagkakataon pa na matrack down ang mga pugante na to at mahuli at uh, maibalik sa Pilipinas. So mga kababayan, marami pong salamat once again sa inyong panunood. Thank you so much for uh, your support to my small YouTube channel. I hope that you will carry on watching my videos at uh, suportahan niyo po ang aking channel. Mag-iingat po kayo lagi. Isang magandang hapon sa inyong lahat.